Magandang araw po muli. Welcome back po sa ating YouTube channel. Bagamat matagal na panahon na hindi na rin po tayo nakapag-upload, no? Medyo naging busy at marami mga priority sa buhay, no? Kasama yung itong ginagawa kong YouTube eh medyo na-set aside lang ng konti, no? Medyo nanghihinayang ako sa oras na tumakbo sa pagkakalahating taon yata akong hindi nakapag-upload dahil sa mga priority, no? Kaya itong nakaraang buwang May, uh, na-monetize na po ako at ito ang first time ko pong mai-upload na monetize po ang aking YouTube channel, no? Kaya sa pagkakataong ito, ah, nagpapasalamat ako na sana magtuloy-tuloy uh, po itong oras na makukuha ko para makapag-update ng mga upload sa aking YouTube channel, no? Kaya bali marami pa po ako mga gustong i-content o i-upload na mga video na mga kagamitan o D I Y tools na gusto kong ibahagi sa inyo, no? At dito nyo lang po makikita yan sa aking BOSS BERT Creative Channel. Bali sa pagkakataong to, ah, kung yung mga nakaraang video ko na ipakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung mga iba't ibang klase ng upuan at lamesa na gawa mula sa mga lumang gulong, siya, ipapakita ko naman sa inyo yung mga kagamitan kung, kung paano ko ginawa yung mga gamit na yon ng sarili ko ring idea, no? Na ako lang ang nakagawa. At ito po ang isa sa ibabahagi ko sa inyo ngayon.
At ganoon na rin po, nagpapasalamat na rin. Pandemya talaga eh. Yung time na yun eh, kahit sinong negosyante na ano eh.
Katulad na lamang po nitong mga klase ng upuan tsaka lamesa, no? Ito, no? Kung mapapansin niyo po, ito, ayan. Galing po sa mga lumang gulong ng jeep to, no? Ito, mayroon pa tayo dito isang set. Ayan. Galing sa lumang gulong ng truck tsaka jeep yung ginamit natin dyan, ito. So, bali ang pinaka-importanteng materialis na, na nagamit natin dyan, ito, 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 ito. Ito yung gilid ng gulong na to, no? Ito, ang gulong ng jeep. Yan. Yan, yung dito niya. Tinatabas yan. Katulad ditong gulong din ng truck na to, no, na isa sa mga ginamit natin. Ito, ito, yung gilid niya yan. Kukunin natin yung gilid niya dyan, no? No. So, kung napanood nyo yung mga nakaraang upload ko, mga video ko, no? Bali, ito na yung naging isa sa mga bahagi ng materyales, no? Ito yung parte ng truck, yung gilid niya kanina. Ito yung sinasabi ko. Ito. Ito naman yung ano ng jeep. Ayan. So, ito ngayon, no? Kung mapapansin nyo, may bakal to sa loob. Dito, tinabas natin to ng matalas na kutsilyo o itak. Pero walang bakal to. Pagdating dito sa gitna, may bakal to. Ito, katulad to isa nito, no? Ayan, yan. Bakal yan. Ayan. So, kailangan natin ng special tools o gamit na para maputol natin siya, no? Kasi kailangan natin siyang hati-hatiin ito or putulin, no? Katulad na lang nito, no? Dito natin siya ginamit, itong malaking gulong ng truck na to. Ito. Dito natin siya ginamit, yung pinakasandalan ng mga pinakasandalan ng mga upuan, no? Ayan, yung gilid na yan. Ayan, tapos ito, ganun din siya, truck, hinati-hati. Bali, yung isang piraso, hinati natin, kaya naging ganyan siya, no? So, kailangan talaga natin ng special tools para dyan. So ang ginawa kong special tools, ito ay itong ibabahagi ko sa inyo ngayon, no? Ang isa sa kailangan natin na gagamitin para dyan ay yung matigas na klase ng bakal. Katulad nga itong molye. Eh, ito itong molye ng mga jeep, sasakyan na may molye, no? Bali, kukuha lang tayo ng isa dyan. Then, ito yung kalalabasan niya, no? Ito siya yung molye na yan, no? Yan. So, ito, bali, kukuha lang tayo ng kapiraso, siguro mga isang dangkal para tamang-tama lang panghiwa doon, no? Yun ang gagawin natin, pamputol. Then, ito nga, ang kakalalabasan pagka naputol na siya, no? Bale, ito na siya. Uh, yung molye na yon, uh, pinutol lang natin. Siguro, kahit isang dangkal. Ito, wala to isang dangkal eh. Then, yung kabilang side, papatalasin natin. Ito yung matalas para pamputol dun sa bahagi ng gulong na may bakal, no? Ito. Bali, ang gagawin natin dito, uh, lalagyan natin siya ng base na hindi siya makagalaw. Doon siya naka-stationary, no? Bali, kakabitan natin siya ng mga brace kung saan siya natin ilalagay, no? Ang nakita kong perfect para sa kanya, itong lumang lumang rim na may gulong, no? Yan. So, ito, medyo matibay ito. Yan. May gulong na rin siya, hindi na nang tatanggalin. Dahil ilalagay natin siya rito, pinaka-base niya, no? Para magkaroon tayo ng D I Y tools na panghiwa, no? So, uh, magpapabricate lang tayo na magiging brace niya. So, ito, bali, kumuha lang tayo ng angular, no? Na kahit luma, no? Ito, angular bar na size niya is media, no? Yan. So, kunin muna natin yung sukat nito, no? Ito. Itong hili, uh, tinabas natin na molde, no? So, ayan. Bali, five inches and a, and a half, no? Ang gamit nito, siya yung mag-iipit dito, eh, no? Yan. Kailangan natin ng dalawang piraso. So, ito, ano? Ang purpose niya, kaya siya, no? Yan. Para siya yung mag-iipit, siya yung maglalak, para hindi siya tatagilid-tagilid, no? Siya yung magsisentro. Then, lalagyan pa natin siya ng, ng patibay, no? Yung pangatlo, uh, sukatan natin ng eight. Yan. eight, in, eight inches, no?
So, bali, ayan, kompleto na, no? Kompleto na yan. So, ito, kaya may meron siyang kanal dyan. Kumbaga, dyan natin ilalagay yung lock para pagka pinupukpok na, pinupukpok ng maso yung pinuputol natin, ah, hindi siya, hindi siya mawawala, no? Bali, ito yung pinaka-lock niya. Kaya kukuhanan muna natin siya ng sukat, no? Lalagyan natin ng marking para dyan natin babarinahan mamaya. So, yan. May marking na siya, no?
So, ayan. So bali yan na. Yan na yung finish niya, no? Ayan, no? Napakasimple lang, no? Ayan, no? Diyan natin puputulin yung pyesa na ginagawa natin para sa mga lamesa at saka upuan, no? Ito, itong muli na to. Yan, meron na siyang base na matibay, no? Hindi na siya papalagpalag. Tsaka tinalasan na rin natin. So, testingin na lang natin kung uobra, no? So, ito, no? Testingin po natin. Meron tayong dalawang ano ng gulong ng jeep. Ito, isa gulong ng jeep. Tsaka galing sa gulong ng truck, no? Na puputulin natin. So, example natin, no? Yan. At syempre, kailangan meron din tayong pampukpok na malakasan maso. So, ayan, testingin natin, no? Ayan. So, ito naman, mas makapal, mas malaki, no? Ayan, no? So, ayan, bali, ito talaga ang pinaka the best at effective na pamamaraan bukod sa mabilis, hindi makonsumo sa kuryente. Kasi kung gagamitan natin ng grinder, bukod sa makonsumo sa kuryente, matagal, tapos mausok pa, masama sa kalusugan yung usok na galing sa goma, no? Then pag ginamitan naman natin ito ng lagaring bakal, matagal din, tsaka kakaliwin yung kamay mo na sa sobrang tigas, no? Kaya ito ang pinaka the best. Yan, yung ginawa natin D I Y na yan. So napakalaki at na tulong ito at napaka-importante sa trabaho ko. So yan po.